Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. Kadoming po. Mag-share po ako, ako sa inyo ng kaalaman tungkol po sa ignition switch. Ano po ang ignition switch? Ito po yon. Iba-iba po ang itsura ng mga ignition switch. Iba-iba po ang itsura. Iba-iba rin po ang dami ng wire. I-share ko po sa inyo kung paano po ang kanilang function o gamit. Dito po, meron po tayong makikitang apat na wire. I-close up mo, buddy, para makita ng mga nanonood. Dito po, dito po, meron po tayong dalawang wire na red at black. Sa kabila naman po, meron po tayong makikitang green, solid green, at black na may stripe na white. I-share ko po sa inyo kung paano po ang kanilang function o gamit. Dito po, meron po tayong makikita ditong red. Ang red po na ito ay nakakonect po, nakakonekta ito po sa battery. Sa, ba, sa baterya po ito nakakonect. Diretso po ito ng battery. Dito naman po sa black, ang, ang supply po na galing sa baterya, dadaan po dito. At pagka sinusi mo po, pagka isinusi mo, inon mo ang susi, ang labas po niyan ay dito. Dito po ang labas niyan. Ito po kasi ang accessories wire. Ito po, ito po yun. Ito po yung nagbibigay ng supply sa accessories. Sino, siya po ang nagsusupply ng signal light, starter, stoplight, headlight. Ito po ang nagsusupply. Galing po yan ng battery. Pag sinusi mong ganon, naka, uh, inon mo siya, may lalabas ditong power. Katulad po nito, ano, uh, actual ko po yung ano, ano, actual po natin. Battery po.
Pakita ko po sa inyo ng actual para maunawaan po ninyo. Sabi ko nga po kanina, itong red na to ay galing ng battery. Sa positive po, no? Kukonect ko po ito sa positive. Yan po, nakakonect na po siya sa positive. Sabi ko rin po kanina na dito po ang labas pagka isinusi mo. Kailangan po natin ng ilaw. Ito po yung ilaw, oh. Ingko. Ito po. I-kukonect ko po ito sa ilaw. Yan po. Sabi ko po kanina, papasok po dito sa red wire, galing po yan ng battery at dito po ang labas. At sabi ko rin po kanina, pag sinusi mo, magkakasupply ito. Ito po, oh. Yan po, oh. Off ko po. Yan. On ko po. Yan po ang purpose ng red at black. Sa battery po ito. Ang supply po nito ay sa battery. Galing po ito ng battery. Ang purpose po niya sa accessories nga po. Ito naman pong dalawa. Ito naman pong dalawa. Alisin ko po muna ito. Ito pong dalawa. Ang purpose po nito ay sa engine o makina. It, ito po kasi ang nagpapa-shutdown sa motor. O, nag, o pag gusto mo po siyang patayin, ito po yun. Ang dalawang wire lang po na ito ang magkasama. Ito pong green, ang purpose po nito ay ground o negative o body ground. Yan po ang purpose po ng kulay green na ito. Ito naman pong isa, white o black na may stripe na white.
Ang purpose po nito ay kill switch o yung uh, patayan ng makina. Pag nagsama po kasi itong dalawang ito, pag nagsama, pag pinatay mo ang susi, pag naka-off po yung susi, eh magkasama po sila. Magkadikit. Parang ganito po yan, magkadikit sila. Kunyari po, bakbak, bakbakan ko to, may lalabas na wire. Parang pinagsama mong ganon. Ganon, mga itwitwist mong ganon. Bali na uh, nagsasama silang ganon. Kaya pag ito po ay nagsama, kahit ano pong gawin yung start dyan, hindi nyo po yan mapapa-start. Ganon po ang purpose po ng dalawang ito. Ito pong white po na to na may uh, black po na may stripe na white. Ito po, ang ano po nito ay C D I. Galing po ito ng C D I. Yung black na yan na may stripe na white. Galing po yan ng C D I. Kaya yun po ang purpose po nito. Pagka ito po ay nagsama o kaya i-, idinikit mo to sa bakal ng motor, eh hindi nyo po ito mapapaandar ang motor. Mawawalan po siya ng kuryente o hindi nyo po siya mapapaandar. Ipapakita ko po sa inyo ng actual. Paandarin ko lang po ang motor ha. Paandarin ko na po ha. Start niya dito. Yan po oh. Black, black na may stripe na white. Galing po yan ng C D I. Ididikit ko po sa body ground. Yun po. Yun po ang ibig ko pong ipaliwanag sa inyo. Na pagka ito po, ang kill switch po na ito, o yung black na may stripe na white, eh pagka nakadikit po yan sa body ground o sa negative, eh hindi mo po yan mapapaandar. Dito muna, dito naman po muna tayo dun sa isa pang switch. Isang switch na lang po. Dito na po tayo sa pangalawang switch. I-ano po muna natin ito kasi ito po ay magkakaparehas lang po yan. Uh, bagamat po sila, hindi po sila para-parehas ng itsura, pero ang kanila pong wire ay parehas naman pong apat, at ito naman pong isa ay anim. Para-parehas lang naman po yan yung kanilang kulay. Kung paano po yung pinakita ko sa, kan sa uh, kanina, eh parehas lang naman po. Ito pong sobrang ito, wag nyo na po itong intindihin. Wala po ito. Ito lang po. Parehas lang po ito ng kanina. Kaya kung naunawaan nyo po yung kanina, eh para-parehas lang po yan. Dito po tayo sa isa pang switch. Ito po kasi, ito pong kasing isa ay wala naman din po itong pinagkaiba dun sa nauna. Ito po, yung Black po at red. Pares lang po ito ng kanina. Pagka ganito po kasi ang inyong uh, ignition switch o susian, matik na po yon na ang inyong motor ay battery operated. O lahat ng gamit na nasa inyong, nasa inyong motor, eh ang nagpapaandar po ay battery. Ganun po ang battery operated. At dalawang wire lang po talaga ang kailangan sa battery operated. Ang sumusupply po doon eh puro battery. Ah, uh, yun lang po. Okay na po tayo dyan sa ignition switch. Ano? Sarap. At yun nga po ang function o purpose po ng mga ignition switch. Kung oh, may shoutout po pala muna ako. Isa-shoutout ko lang po pala yung lagi pong nanonood sa aking videos. Ah, nag-comment po kasi siya na nagpapa-shoutout siya. Isa-shoutout ko lang po si Romel Yumul. Classmate, Romel Yumul ng Barangay Takasan. Diyan po sa may Macabebe. Salamat sa panonood, classmate. At yun lang, at yun lang po. Kung nagustuhan nyo po ang aking videos, uh, mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Uh, mag-like po at mag-share na rin. Salamat po.